Sinuspindi ang pasok ngayong araw sa pribado at pampublikong paaralan sa lungsod ng Lucena sanhi ng Shearline Northeast Monsoon Rain. Kagabi ay nagsagawa ng monitoring ang Lucena City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga evacuees sa Punsalan Gym. Ayon kay Barangay five Kagawad Makram Rago na kagabi ay nasa two hundred twenty-two individuals o fifty-two families ang inilikas na malapit sa ilog Dumacaa na lubhang um, naapektuhan ng pagbaha, pero ngayong umaga sa update nito ay may mga nagsibalikan na sa kanilang mga tahanan dahil sa paghupa ng tubig ilog, habang may thirty families pa ang nanatili sa evacuation center sa Jun Punsalan Gym ng nasabing barangay ng lungsod ng Lucena. Ang Pagbilao Quezon ay nag-abiso na rin sa kanilang mamamayan na walang pasok ngayong araw sa lahat ng paaralan, mapapribado at publiko. Ipinakita naman kahapon ng Siklo Tayabas ang lubhang pagtaas ng tubig sa Alitao River sa pamamagitan ng larawang ipinadala ni Wilfredo Reforma. Samantala, makikita din sa larawan na ipinadala ni Kapitan Nelson Cablayda na baha na rin sa ilog na Dumacaa dahil sa matinding buhos ng ulan. Kasama mo sa R M N Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, Tatak R M N.